Madalas akong makapanood o di kaya personal na makarinig ng kapwa natin tao na ang daming reklamo, hinaing ng hinaing sa buhay, lalo na sa klase ng trabaho o hanap buhay na meron silang pinagtitiisan. Yung klase ng trabaho na kailangang sobrang magbanat ng buto, nakakapagod, at kailangan na konti lang yung panahon ng iyong pahinga o pagtulog. Pero kailangan pagtiisan, pagsumikapan, pagtiyagaan. Dahil yung trabahong meron ka ngayon ay siyang pangarap ng mga taong nahihirapang makahanap ng papasukan para magkaroon ng kita panustos sa kanilang personal na pangangailangan o pangangailangan ng sarili nilang pamilya na dumedepende sa kanila. Sabi pa nga ng iba, nahihirapan na sila at nawawalan ng ganang pumasok sa kanilang trabaho dahil nakakadagdag pa din daw yung mga katrabaho nilang toxic. Natatawag na rin nila minsan pati yung amo o boss na toxic. Pero sa totoo lang, kailangan eksaminin din minsan ang sarili natin. Baka nga, tayo na yung may problema at nagagawa na nating manawa dahil sa sobrang tagal ng parehas lang na klase ng trabaho o gawain ang ginagawa natin sa araw-araw. Meron din akong napapanood at kung minsan personal na naririnig ng mga magulang na sobra na silang nahihirapan, nagrereklamo sa sitwasyon nila sa pag-aalaga o pagbibigay ng direksyon sa kanilang mga anak na napariwara, na naging pasaway. Pero sa totoo lang, yung mga anak na yan ay siyang pangarap ng mga mag-asawang hindi napagkakalooban ng pagkakataon para magkaroon ng sariling anak. Masakit at marami din po akong napapanood at personal na naririnig ng mga taong sila'y naaawa sa kanilang kalagayan, naaawa sa kanilang sarili, fliniflex nila yung klase ng bahay meron sila. Maliit daw, masikip, gawa sa mga pinagtagpi-tagping payak na materyales. Pero sa totoo lang, yung ganyang klase ng bahay o tahanan na meron ka, yung pwede mo siyang tuluyan at tulugan pagsapit ng dilim, ay siyang pangarap ng mga taong walang bahay na matirhan o matuluyan. Pangarap ng iba na wala nang pwedeng pang-upa. At madalas nakakapanood at nakakarinig din ako ng personal ng mga taong ginagawa nilang napakalaking issue yung maliit nilang kapital para makapagsimula ng konting pagkakitaan. Sa totoo lang, yung maliit na kapital mong yan ay siyang pinapangarap ng mga taong may utang.
May mga nakikita din ako, napapanood o personal na naririnig. Nakikita ang mga taong kumpleto naman yung bahagi ng katawan. Meron naman silang normal na level ng pag-iisip. At mararamdaman mo na sapat naman yung lakas nila physically para sana magtrabaho o hanap buhay. Yun nga lang, nagisnan nila o namulat sila sa mahirap na sitwasyon ng kalagayan sa buhay. Pero kung maawa sila sa kanilang mga sarili, masasambit pa nilang sinakluban daw sila ng langit. Pero meron silang maayos na kalusugan. Sa totoo lang, yung inyong maayos na kalusugan, siya namang pangarap ng mga taong may mga nararanasan o nararamdamang malulubhang sakit na wala ng lunas. May mga taning pang binigay. Ito pa, yung ating kapayapaan at yung nakakatulog na payapa pagsapit ng dilim. Yung mga gusto nating kainin, nagagawa nating mabili, nagagawa nating makuha. Yan, yung mga pangarap ng mga taong nasa lugar na may kasalukuyang digmaan. Wala silang kapayapaan. Hindi nila magawang matulog ng masarap. Kaya ano ba ang moral ng lahat ng sinabi ko? Ano man pong meron tayo, maliit, madami, konti, sapat, dapat nagagawa nating magpasalamat araw-araw. Dapat mapag-aralan nating tumingin sa ating paligid at nang makita kung ano yung kagandahan ng buhay. Huwag po tayong magpo-focus sa puro negatibo. Dahil habang may buhay, kalakip na po ang bawat pagsubok. Dahil dyan mahahasa ang ating galing. Dyan natin makikita yung ating talino at talento. Diyan natin magagawang i-apply kung ano po yung tinataglay nating mga katangian o kakayahan sa buhay. At kapag na-motivate kita, pakiyakap naman ako, friendship. Kung alam mong tamang lahat ng pinagsasabi ko at makakatulong na marinig din ng ating kapwa, tulungan mo akong pakikalat. Joei Cabillan Garcia.